Samantala, nagpaalala ang Department of Health sa publiko kaugnay sa sakit na hand, foot and mouth disease o H F M D. Ayon sa ahensya, ang H F M D ay isang nakakahawang sakit dulot ng enteroviruses kabila ang nak kabilang na coxsackievirus o A I sixteen at entero, enterovirus A seventy-one. Ang nabanggit na virus ay madalas nakakaapekto sa mga batang edad lima taon pababa, subalit maaari ring makaapekto sa mga matatanda. Ayon pa sa D O H, maaaring makuha ang sakit sa paglanghap ng virus mula sa ubo o pagbahing ng taong may sakit, paggamit ng baso o kubyertos at paghawak, paghawak sa mga gamit na bahingan ng taong may dalang virus. Karaniwang sintomas ng H F M D ay pagpapantal sa kamay at paa, lagnat at ubo at singaw sa bibig. Upang makaiwas, ugaliing maguga-, maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig o sanitizer. Iwasan din ang paghawak sa mukha lalo ng ilong, mata at bibig. Laging isanitize ang mga kagamitan at magpakonsulta agad sa pinakamalapit na health center kung may mga sintomas man ng H F M D.
I F M News.